Pansit kayo dyan.
Wow.
Malutong na masarap. Mm, pansit bato rin ang nilagay ko kasi wala pansit canton. So, lami na kayo siya, no?
Pansit. Oo.
Mmm, sarap. Di pa kaya naluto ang cabbage ko. Paypayon para dili makuan sunog. Unaan na nako. Mangaon na ta. Wa pa kayong kusinera, oh. <laughs>
Lami kay akong sinera ba?
Grabe ha, bagong hire, dugay na pala ning hire dire oy.
<laughs>
Ay na mo ka kuan katingala kay tag-iya ni kusina. Dugay na ning hire dire.
Wow, yummy, yummy.
Oh, lami kayo. Mm. Ilawan na to eh.
Oh, Philippines na Philippines. Pagkain ng mayaman.
Lami. Mhm.
<laughs>
Kain ng mahirap.
Pagkain ng mahirap. Ah, walang mahirap. Mayaman tayo sa grasya sa Ginoo.
Mhm.
Diba?
So,
Lami, lami.
ilang order sa'yo?
Um, mga limang takal.
Balak. Limang takal.
<laughs>
Ako, yayaman na tayo sa pagtitinda ng pansit.
Mm.
Ako ay mabroadcast na naman ng pagluluto ng pansit.
Pansit mo diha sa kailaan ni pansit pansit.
May puto kami. Mm, partner, ay ang sarap.
Mm.
Ay, ito, kuan pala to. Palitaw pala yung nandoon.
Ay, palitaw.
Yung binangkal. O, diba? Sarap. Two minutes na sis. Wala pa.
Oh, one, ano na nga, tingnan mo.
O, diba? Ang sarap. O, nagugutom na ba kayo? Plato nyo, ihanda nyo na.
<laughs> Ihanda ko na dun sa labas.
Ang sarap. Oo, sis, ang katong dahon na to.
Oo.
Ayan, ang sarap ng ating pansit. So, naluto na siya, no? Mm, Isang kaldero to. Isang kawali pala. Ay, nako. Ang dami na naman makakain ni Inday Garutay. Mm. Food is life. Ang sarap. Mm. Ang sarap talaga pagka ano, ganito ang luto sa pansit. Mm. Enjoy!